Sabot. Sabot ngayon. Pag wala ka sa mood.
Madilim-dilim pa. Tara, jogging tayo.
Pero sa camera, maliwanag na.
Nandito kami ngayon sa bypass papuntang Alfonso. Magbubukang liwayway na.
Puso pala. Kala ko may tao.
Pag alam ko kung bakit maganda yung kuha nila Kalingap Rab, ginaganito nila yung camera para di magalaw. Kasi pag ganun, pag ganun magalaw, di ba?
Pinya.
Pag pataas.
Oh, pinya.
Di naman nakikita. Aga-aga pa.
Di mo masya. Ay, malawak mo. Papunta doon.
Ayun o, guyabano. Pag pauwi natin, rap munggason mo ka na. Dito tayo. Dito ang daanan ng tao.
Ang dumi doon pag papunta.
Ayun, mga pinya yan.
Ba't walang ganito?
<laughs> Malus, di ba?
Oo. Ito ang nga ganyan nagbabay. Tik, may diaper pa ka din.
Asan man?
Mm-mm.
Pati dito may diaper. Daming pinya. Hanggang saan kaya tong kalsada na to? Ano ka na? Kaya mo pa? Kaya mo pa ka na? Ba't kaya walang nanonood sa mga vlog ko, di ba? <laughs> Di tuloy tayo nanonotified ni YouTube. Wala kasing masyadong nagsusubscribe. Malunggay ah.
May bunga.
Doon.
Ayun.
Bunga nga. Itong guyabano na to, lalaki ba yan? Sa semento tumubo. Bike lane.
Bike line. Pero di nililinis.
Nababaliw man yung nakamotor. Nababaliw na, di ba?
Lasing po ata.
Na ano man daw yun.
Lasing ata yan. May kinakaway.
Nagaganon na. Baka nagdadasal.
Saan na daw itong lugar na to?
Ang haba nito.
Mas mahaba doon sa kabila. Ang, ang lo, labas mo doon, Alfonso. Di naman natin ito babaybayin. Babalik naman tayo. First day pa lang.
Bunga na naman ang lalaki.
First day pa lang natin mag ano, lakad-lakad. Daming nyug. Kung sa Bicol yan, wala na yan. Ni-snub nila mga nyug dito. Ang haba din pala nitong bypass. Papunta yan, Mendez, di ba?
Oh.
Balik na tayo.
Pag nasa Mendez na tayo.
Doon sa, ang layo-layo. Tara! Mahihirapan <laughs> din tayo pabalik.
Doon tayo daan sa kabila.
Ano, lakad. Saglit, tutulin ang mga sasakyan dito. O, bilis.
Ay, naglilinis din pala. Di inaabot na.
Buti wala pang sasakyan pag ano, pag umaga. Ang tuli ng mga sasakyan.
May naglilinis din pala, di ba? Pero di doon nililinisan. Papunta.
Daming langka. Oh. Dito pasok. Kaya maganda maglakad pag umaga. Kasi walang sasakyan, di ba?
Hmm.
Kana oh, manaban kang langka, dakulo no. Nakabaralot-balot pa. Ito maganda to kano itanim na.
Oh, tulog pa.
Kuha tayo. Wala naman yan, oh, gagalit. Ayaw man. Sa susunod, dala tayong kutsilyo. <laughs>
Good. Ang tibay nito. Punta.
Tinitrim naman nila yan. Ganda ng bulaklak niyan pag ano.
Tulog pa.
Ang hirap kasi gu- anuhin. Dapat gunting, di ba? Hmm, pinya. Mamaya i-bash tayo at nag-iikit tayo ng halaman.
Nakabuo.
<laughs> Wala naman tayong viewers. Si Tita Bunso lang ang nanonood ng mga vlog ko. Yung iba hindi naman. Hindi naman nagsusupport. May naglasing pa dito ng Jack Daniel. Jack Daniel ba to? Whiskey.
Di man, di man sakto niya. Ayun ang malunggay. Ang baba lang. Ba't kaya walang nagtitinda ng malunggay ngayon, di ba?
Mm.
Dami naman daw.
Sabi ko lang, mura ng malunggay.
Pwede daw madaling maano, malanta. Ta, ano, ang init-init.
Ang mahal kasi nila magbenta kaya pala namin.
Mura lang. Mas mahal nga sa Bicol.
Mas mura pa.
Doon sa atin, mura. Pero sa palengke sa Bicol, minamahalan. Lalo pag si Papa mo ang bumibili.
May tubo na.
twenty peso ang isang ano.
May mga tubo. Itong
Dami pong pinya, oh.
ang laki.
Sa tabi-tabi lang ng daan, pwede ka <laughs> manguha habang naglalakad. <laughs> Yan oh, dami oh.
Ito ang laki.
Dami. Murang, murang-mura lang mga pinya dito.
Pinangwa niyo. Pinangwa ng
Avocado. Ganda dito.
avocado.
Lalo pag nag, ano ka, nagmotor ka sa mga sulok-sulok ng Alfonso, ang ganda ka na. Papaya.
Wala dito bunga yung papaya. Ang unti.
Malayo-layo palalakarin natin.
Dito pala mari malinis sa kabila.
Ah, okay.
Yo. Dito. Doon sa kabila ang dumi.
Ang daming pinya.
Ayan, doon na tayo.
Wow! Wow! Yung mga saging pati doon ka na, ang bababa. Tas, ano, nagbubunga na. Sitas. Kain ka na, oh. Tingnan mo yung saging, oh. Ang baba-baba <laughs> lang. Tingnan mo. Ah. Kung sa Bicol yan, tinaba na yan, ah. Baba lang, oh. Pati langka, ang bababa din.
Mm.
<laughs> Ayun na. Ang daming langka. Nakakat, ano dito sa Tagaytay kasi ano, mga tao, di nagnanakaw. Kahit nakatiwangwang dyan yung mga gamit mo, di gagalawin. Sa ibang lugar, wala na yan.
Daming bunga ng mangga.
Sa Bicol, ubos na yan.
Ayan. Pati avocado namumunga na din.
Buti pa dito yung avocado namumunga.
Ang dami, ang bababa <laughs> lang. Hindi na nakakatawa. Tingnan mo, pag lumaki yan, ang baba-baba lang. Daming prutas dito.
Liliit.
Doon sana kami pupunta kasi man, kaso ang layo-layo pa na. Mahaba-habang lakaran.
City uno. Dos, tres, City uno.
Sa susunod pang pangalawang ano natin. Ang pangalawa nating ano, lakad. Tara ka na, balik na tayo sa bahay. Malayo-layo to kano, pataas pati. At may dala tayong gunting ka na ano. May halaman na sana tayo.
Kasi ikubag.
Kasi di naman yan ay mabubuhay yan. Pag tag-ulan, masarap magtanim. Buhay agad.
Hindi man niya mabubuhay ngayon sila.
Pag tag-init, mahirap. Pag walang ugat. Pagkaating-kating lang.
Ang mahal kasi dito ng halaman.
Tumabi ka. Tumabi ka doon ka. Tutulin pati ng mga ano dito. Sasakyan. Umaga na. Ayun ka na, kakao. Kakao, ang daming bunga.
Wala, ma, ano, hinog na.
Siyempre, hilaw pa.
Yabang ng mugulid niya.
Ayun o, bugabilya.
Ang liit-liit ng motor.
Oh, nalim, <laughs> ano na. Papansin din tong clean up, clean up na to. Ayun, mga ano yan. Taniman yan ng mga lettuce.
Flower farm.
Taniman yan ng lettuce.
Mugulid yung naglagay. Sa una.
Ying aso, tina. Maganda yan mag-vlog tayo pag may bumangga sa atin, di ba? Di ba ka na? Huli sa camera. Ang tutulin kasi magtakbo. Alam mo nasa karera.
Takot yan pag may camera. Hihinaan lang. Daming buyo. Kahit saan dito may buyo. Liwanag na. Alas kwatro kami nag-umpisa maglakad. Ayun si Kano.
Bukas.
Ayaw magpakita sa camera. Ano?
Bukas, pagbalik natin, hinog na yung kakao.
Muntik. Bilis naman. Lumbod pa yan. Masarap nga yan, Kano.
Mahinog na yung isa.
Masarap nga yan pag hilaw pa. Kinakain ko yung buto nun. Pati paghubal. Mapait-pait na yung ano. Ayan, santol. Pag June, tagbungahan ng santol. Daming mangga kahit saan. Daming bunga. At Kano tubig. May ihi ka. <laughs> Ay, buti ikaw. Walang problema pag naiihi ka. Tama. Tama na, baka di naman tapusin ang manunood ng vlog natin. Yan na lamang po ang <laughs> aming vlog ni Kano. <laughs> Ano kaya yun? Paano man kaya mag-vlog? Ang arte kasi for today's video. Di ba? Di pa ganun-ganun pa. Artehan di yung mag... Kagaya na lang ni Soto T V. Di ba?
Oh.
Walang kaarte-arte. Magnanarator ka pa. Tama na. Paalam, mga tao. <laughs>